MJ, sino yung nirereklamo mo?
Yung ano, yung kaibigan ko na, hindi na din kaibigan, parang kapatid ko na rin tinuring, na bakla. Pinakain ko na, inalagaan ko na, kumbaga pinupupo na din sa bahay.
Mm.
Yung pala pati jowa ko kakainin niya rin.
Okay, MJ. Wait, gaano mo na katagal kaibigan itong sinasabi mong ahas na friend?
Matagal na rin po, Mama Carla.
Mga gaano katagal na to?
Sobrang tagal na din po.
Okay, so ano nangyari dito sa kaibigan mo? Bakit first time ba niyang ginawa to na kinupkup mo, sabi mo, pinakain mo, ngayon pati yung boyfriend mo kinain?
Opo, totoo yun.
At teka lang, linawin natin.
Kinakain niya, tinitikman niya rin eh.
Ah, so sexually, kumbaga, okay.
Oo. Huli ko, kitang-kita ko.
Nakita mo?
Oo, kita ko.
So, eto bang boyfriend mo naman, eh paano mo siya nakilala?
Nakilala ko po yan siya kasi nagano po kasi siya nagko-construction. Tapos ako po nagtitinda po ako sa labas ng construction ng isda. Oo, naghanap buhay po kasi ako, nagtatrabaho.
Wow. Oo.
Noon po, sa bahay, kami dalawa magkasama. Siya nagtatrabaho, ako sa bahay. Kaya yung kaibigan ko, minsan sa bahay din yan. Kaya pala kami lagi nag-aaway ng jowa ko kasi sinisiraan niya. Sinisiraan niya ako sa jowa ko na nag-uuwi daw ako ng lalaki doon sa bahay. Oh.
So, ano ang gusto mong mangyari ngayon, MJ, dito sa kaibigan mo?
Ang gusto ko,
Pinapaalis mo na ba siya sa bahay? Gusto mo bang mawala na siya?
pinalayas ko na po yan.
Okay.
Akala ko nga tumigil na eh. Akala ko stop na. Akala ko okay na. Pero nang, syempre ako naman, tao lang din ako. Sabi ko, sige baka ito isipin niya pa rin yung pagkakaibigan namin, no? Tigilan niya na. Eh hindi pala, mas malala pa.
Bakit? Ano pang ginawa?
Kasi ganun nga daw na nagpupunta daw yung bakla doon ulit, nakikipag-inuman. Tapos itong anak-anakan ko, inuutusan niya na bibigyan niya pera, magko-computer. Pinapaalis nila doon sa bahay. Kaya Mama Carla, ang ginawa ko, nagplano ako.
Ano plinano mo?
Ang ginawa ko, nagaya ko ng inuman sa kanila. Kunwari, wala akong alam.
Okay.
Gabi na, sabi ko matutulog na ako, lasing na ako. Pero hindi naman talaga ako lasing. Panggap ko lang yung lasing-lasingan ako. Di ito na. Nakahiga ako, siguro mga 3 oras nakalipas, patay na yung ilaw.
Nagtulog-tulugan ka.
Parang may kumikiskis yung sopa namin, kasi may sopa kasi kami.
Ay, baka naman naglinis pa, baka naman naglinis.
Yung sopa namin, tumutunog. Ngayon, pag akyat ko ngayon, pagtayo ko, binuksan ko yung ilaw, nakapatong ang bakla.
Lumalangit-ngit.
Kaya ginawa ko, sinampig ako talaga siya, binugbog ko agad siya, pinapalayas ko lang dalawa. Sabi ko magsilayas kayong dalawa, pero tong jowa ko, di naman siya lumayas.
Paano yan? Magkakaharap kayo ngayon at sasagutin niya ang mga revelasyon. MJ, tawagin natin si Jason Pasok.
Oo. Yan.
Jason, diretsahang tanong. Totoo bang inahas mo ang jowa ni MJ?
Yes po.
Yes po! Ang sagot ni Jason.
Nangyari po ito dahil di niya po nabibigay yung oras niya para kay Jason. Ako po halos lahat binibigay ko kahit hanggang sa malugi na po ako sa negosyo ko, nabibigay ko po lahat ng ano ko.
Paano pumasok sa isip mong patulan? Ikaw ba ay inakit? Ano ba nangyari?
Ano, parang
Kinati, sinumpong ng kati.
ginayuman niya po ako, sabi, parang ginayuman niya po ako na mapunta, sabi, sobrang bait niya po, sobrang mapaintindi po siya. Sabi, bago po ako umalis, iniwanan ko po siya ng mga lutong ulam, kanin, para paggabi po, ako naman po yung asikasuhin niya. Sobrang bait niya po, sobra.
Okay, MJ.
Kaya pala, Mama Carla, may mga tinik ako nakikita sa labas. Hindi ko naman isda yun. Isda pala ng iba.
Okay. MJ, ang nangyari ay parang tila naghanap ng oras at pagkalinga ang iyong boyfriend. At ang nakapagbigay nun, dahil siya naman ang naiiwan sa bahay, si Jason.
Ang sa akin lang, Mama Carla, yung asawa ko lagi ko kinakausap.
Ano masasabi mo?
Ang dami-dami mo pwedeng ipagpalit sa akin, pwedeng babae. Bakit katulad ko pa? May kulang pa ba sa akin? Mas magaling ba yan?
Di mo sure.
Okay. Ay, di mo sure. Okay. So, Jason, paano ka na ngayon na may matitirhan ka ba kasi si MJ ang kumupkop sa iyo?
Wala na tumatanggap dyan.
Uwi na lang po akong probinsya.
Tinataboy na yan. Tinataboy na ng sino-sino yan.
Saan ang probinsya mo?
Mindanao po.
Okay. So, uuwi ka na lang kasi
Doon na po ako magliligosyo.
ano bang negosyo mo?
Titinda po ako ng gulay.
Gulay din. Okay, pero mamaya pag-uusapan natin kasi baka naman maayos pa. MJ, alam ko...
Wala na, wala, ay, hindi, wala na. Ilang beses na yan, ano, Mama Carla, pinagbigyan ko. Wala nang pag-asa yung maayos, kaya yung buhay niya, di niya dinaayos pa. Kaya buhay ng iba, ginugulo niya rin, kahit buhay namin.
Okay. Hindi man kayong dalawa makapag-ayos, at least matulungan namin kayong makapag-isip at makapagpatawad para makamove forward tayo na maayos, no? Narito ang anak-anakan ni Marvin na unang nakasaksi sa labing-labing ni na MJ at Perry. Wilmar, pasok.
Upo na! Upo na! Upo na, pare. Upo na.
Wilmar, ilang beses mong nahuling naglalabing-labing sina Jason at Perry? Wilmar.
Isang beses po.
Isang beses pa lang?
Isang beses ko po sila nahuli. Dahil po, yung una pong ganap po dyan, inalis po nila ako dahil po magiinuman daw po sila. Tapos po yung sinabi po sa akin na magiinuman.
Binibigyan pang computer para umalis, para di makita yung ginagawa nila.
Tapos po yung nagiinuman na po sila, bigla po ko nilang pinalis at binigyan po ako ng pera. At diyan nakita ko po sila naglalandian po at nagkahalikan.
Meron ba nagbubulungan na nakaganon?
Ay, nako.
Kaya niya po.
Dahil lagi niya ito sinasabihan, sinungaling daw to, mapagawa ng kwento. Kasi binabara ko kasi to, na ikaw, tantanan mo na yung asawa ko. Pag di mo tinantanan, papatayin kita. Ayaw niya pa rin lumayo. Sabi niya, doon daw siya sa muna sa kabilang kaibigan niya, pupunta daw siya sa ganito, puro siya palusot.
Halos magalit po sa akin yung nanay ko dahil niya ayaw niya po paniwalaan dahil nga daw po baka yung mga sinasabi niya kasinungalingan.
Pero pag wala na ako, nagtitinda na ako, andun na naman siya. Tutuklawin na naman yung isa.
Jason.
Okay, so yes, Wilmar, totoo ba yung mga sinasabi ni MJ?
Totoo po yun. Halos magalit nga po to sa akin dahil nga daw po gawa-gawa daw po ng ebento at di naman daw po totoo. Hanggang sa narealize niya na po yung totoo na mayroon na nga po itong ginagawa itong dalawang to. Tiyan na po niya ako na binigyan ng katotohanan po yung sinasabi ko sa kanya.
Ah, okay. So ang una talagang parang wala ka, hindi ka napapaniwalaan.
Hindi niya po pinapaniwalaan.
Okay, so ngayon, ayan na, napatunayan mo na MJ, no, na totoo pala ang mga sinasabi ni Wilmar. Pero may akusado eh. 'Di ba? Kayo yung mga nag-aakusa. Tanungin natin syempre para patas, no, si Jason. Totoo bang nahuli ka ni Wilmar na kayo ay naglalambingan, naglalampungan, naghalikan?
Totoo po.
Okay.
Totoo po kaming nahuli ni Wilmar sa kwarto mismo.
Okay, Jason, at sinasabi mo sa kwarto mismo, bakit ganito kalakas ang loob mo? Jason, hindi ka ba nag-aalala para sa, 'di ba, sa kalagayan mo, sa buhay mo, dahil
Hindi na po kasi mahal ko po talaga ang isang tao.
Lahat ng kaibigan niya, wala nagmamahal na sa kanya.
Pag mahal ko po ang isang tao, kaya ko pong ipaglaban sa lahat.
okay.
Kaya ko pong patunayan kung anong ginagawa namin.
So, nagmamahal ka lamang. Okay. MJ, bothered ako dun sa kinakasama mo. Kailangan sana malaman natin, no, kung sino ba talaga ang gusto niyo sa inyong dalawa dahil siya itong namamangka sa dalawang ilog eh. Ang turn between two lovers. Perry, pasok! Kuya Perry, bakit ka pumatol pa kay Jason? Gayong kayo naman na ni MJ. Ano nangyayari?
Kasi nga po Ma'am Carla, eto po si FJ po, wala po kasing oras minsan sa akin.
Walang oras para sa'yo si MJ.
Puro po kasi,
Hindi ka ba, wala ka bang trabaho? Ikaw ba ay nasa bahay lang?
meron po ako dating trabaho. Eh, dalawa nga po kami nagtatrabaho. Pinatanggal niya ako sa trabaho gawa ng Marami siyang ano, sabi niya, nagseselos siya, na ano siya, ang dami niyang inaano sa trabaho.
Lagi kami nag-aaway.
Eh, siyempre ako naman, sige, umalis ako. Eh, siyempre para sa kanya eh.
Puro kabaltaran naman pala, Mama Carla. Kasi yung chinichismis nito sa akin, yung chismis, ginagawa pala ito ng kwento to. Na ako daw mag-uwi ng lalaki doon pag wala siya. Kaya sabi ko, kung ganyan ka, ako na lang magtatrabaho, ako na lang maghanap buhay.
Kaya mo pinatigil para nakaabantay ka na lang sa bike.
Oo, sabi ko, ako na lang.
Totoo ba to, Perry?
Opo, Ma'am Carla.
Yung pala,
Okay, Perry, pero alam mo ba na itong si Jason ay matagal nang magkaibigan silang dalawa?
Ay, opo, ma'am.
Bukod sa oras, ano pa ang pagkukulang sa tingin mo ni MJ?
Ano po kasi, Ma'am Carla, masyado po kasi siyang selosa. Gusto, sinasakal niya po ako sa liig, gusto niya lagi po ako nasa bahay lang. Ayaw niya ako lumabas.
Okay, hindi dahil ba ito ay ilang beses ka na rin kasing nahuli kay Jason?
Opo, ma'am.
O kaya ganun ang dahilan sa tingin mo? O bago pa kayo may nangyari ni Jason, selosa na talaga si MJ?
hindi po, Mama Carla, hindi pa ako silosa. Wala akong pinagsisilosan. Kaso nga lang, pagkaganyan, totoo na pala yung selos ko nararamdaman.
Pinatanggal niya ako sa trabaho dahil niya sa selos niya. Napakaselosa mo kasi.
Binabaliktad mo kasi ako. Sabi mo ako yung nanlalaki. Ayaw pa aminin ito pala nagsabi sa'yo.
Totoo ba ito, Perry? Na may nangyari sa inyo ni Jason? Na nahuli kayo ni MJ?
Opo, meron po. Nahuli nga po kami.